Scripted nga ang tattoo sa noo prank ng isang takoyaki store ayon mismo sa may-ari nito. Pero dahil sa kanilang pag-amin, pwede sila ngayong makasuhan. Nasa frontline ng balitang yan si Gerard de la Peña.
Oo, nagsinungaling ako sa inyo at gusto kong humingi ng tawad.
Inamin ng may-ari ng takoyaki store na scripted lang ang pagpapatato ng logo sa noo ni Ramil Albano na nag-viral noong April Fool's Day. Sa video na inilabas ng negosyanteng si Carl Kion, sinabi niyang noong twenty twenty-three pa nila ito plinano. Nagpahanap daw siya sa kakilala niyang tattoo artist ng taong papayag magpatato sa noo ng kanilang logo, kapalit ang isandaang libong piso. Si Ramil daw ang kumasa rito at gagamitin daw ang pera para sa anak niyang may Down syndrome. March twenty-eight, nagpatato sa noo si Ramil. Pagdating ng April one, dito na nila nilabas ang poster para sa kanilang April Fool's gimmick.
Kailangan ay makabuo ko ng ingay para mag-viral ang Taragis. Dinala namin kayo dito sa isang malaking marketing stunt na may iba't ibang klaseng emosyon, diskusyon, at pagpapakitang tao.
Pero nang kausapin noong nakaraang linggo ng News five si Ramil, sinabi niyang walang halong gimmick ang kanyang pagpapatato sa noo.
Wala pong scripted doon. Ayun po ay talagang ano, nangyari talaga.
Paglilinaw naman ni Kion, hindi scammer si Ramil. Wala rin daw siyang hati sa mga nakuhang donasyon ni Albano mula sa iba't ibang brands. Inamin din daw nila sa mga brand na scripted ang lahat. Sa kabila nito, binigay pa rin daw nila ang pera para kay Albano. Ayon naman kay Attorney Buko de la Cruz, maaaring kasuhan ng estafa sina Kion at Ramil.
Nakipagsabwatan. Itong sabwatan na ito or conspiracy or connivance ay ang layunin ay makalikom ng mga donasyon o makapag-promote ng kanilang produkto. Itong mga false pretenses o fraudulent acts na ito, ang tawag po dito ay estafa or swindling. Maliwanag na gumamit sila ng mga paraan ng panloloko.
Posible silang maharap sa multa na depende sa halaga na nakuha nila sa panloloko o pagkakakulong ng anim hanggang labindalawang taon. Nagbabalita mula sa Frontline, Gerard de la Peña, News five.
Mga kapatid, Maoui David po. Simula ng inyong araw na may alam at may pakialam sa mga may init at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.